Talagang wow, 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 dahil mainit ang panahon ngayon, gagawa tayo ng simplehan lang natin na aymeryenda Mango Tapioca, paborito ni Bonnie ng San Nicolas, Ilocos Norte. Shout out sa inyo lahat dyan. Ako, kailangan lang natin ay hinog na mangga, tapos all-purpose cream, at saka condensed milk, evaporated milk, tapioca pearls. O ayan, at saka yung 5 cups ng water. Alright, para sa pagluluto ng tapioca pearls. Siyempre, papakuluan mo lang yan. Tapos pag okay na, imekos-mekos mo na lahat ng ingredients. Kung gusto mo instant na papakin ng mango tapioca, ay pwede rin yung ating mag-crush ka lang ng yelo at parang iced milk tea. Eugene Ray Villanueva, magandang afternoon sa'yo. At o kaya naman i-ref mo na lang. At pagkatapos niyan, a 1, a 2, a 3, okay na to. Tikiman time, aymeryenda, mango tapioca.
Yeah, baby! <laughs>
Rapsa. Oras natin, alas 3:35 sa IFM.
Friday, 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 Friday.